Kuha muna ako ng cage. Ming, labas muna kayo, labas. May, gagamitin ko yung cage. Sorry, <laughs> sorry. Gagamitin ko yung cage, bilis. Baka mawala yung mga kuting. Sorry, sorry. Tingnan niyo. May nag... Sus, may nag-iwan ng kuting. Sus, sino kaya nagtapon sa inyo man? Ang liit-liit pa. Tinapon to tapos may, may saging na nilagay. Tatlong kuting tinapon. Sana naman kung magtatapon sila ng kuting, sana yung malalaki na. Yung marunong nang maghanap ng pagkain. Pumasok na yung isa. Pumasok na yung isa, oh.
Tama na, tumatay.
Di, ambot kasi naglabay. Dili ka ba mo kasi naglabay?
Ambot, bago pa manguli.
Luoy kayo. Kisa kay naglabay din is mga iring.
Ambot, murag na ito na gilabay ba?
Kisa wa mo kabantay.
Gilabay ba? Kami kay ba oy, pag pag diri na mo udto na naman na dia.
Udto pa ni ngari.
Oh.
Mao ba? Ano ni iring dire? May pini mga bata kabalo pag Sus. Wala na ang tali. Wala na. Tatlo lang. Taong to eh. Ano, uwi muna kayo. So, may mga kuting. Ipa-faster ko muna. Wala akong kakayahan mag ano eh. Ano gagawin ko dito eh? Iuwi ko muna. Hello. So, may mga kuting ako dito. Hindi ko alam kung ano yung gagawin. Feel ko, mga ano pa to, ilang araw pa to. Hindi ko alam anong gagawin. Bibili ng gatas? Dede ay. Ba- baka awayin ni Judah. May kuting. May kuting. Sus, kinalat mo naman yung styro, Judah. May kuting, bi. May kuting.
Huwag niyo uwayin ah. Binabantayan ni Bibi ang mga maliliit. Overprotective talaga si Bibi sa mga maliliit na kuting. Itong mga kuting na malalaki na ito, <laughs> ayaw na niya. <laughs> Ayaw na ni Bibi sa kanila. <laughs> Bibili lang ako ng gatas at saka bibiron. <laughs> Takot yung isang pusa kay Bibi kasi pinagalitan. Hello. So, yan po yung nangyari kanina. Papunta kasi ako sa lungsod kanina nung nakita ko yung mga kuting. Right now, update right now. Wala na po yung mga kuting dito sa bahay. Yung mga maliliit, wala po yung napulot ko. Kasi dinala ko po sa bahay ng classmate ko, barkada ko na ano, pet lover din. Meron kasi siyang pusa na kakaanak lang, like two weeks lang nung nanganak ba. So, marami pang gatas. At saka, kaedad lang din ng mga mga maliliit kanina nung napulot ko. So, good thing, update niya ngayon kasi kaka-uwi ko lang, update niya is dumidede na daw yung mga kuting. Gutom na gutom na po yun kasi ang nalaman ko na kanina pa daw umaga pala may nakapansin na na may umiiyak na mga kuting. Sure po ako na tinapon, ganun, kasi may iniwan na saging. Baka kala niya kakain. Sure po ako na tinapon kasi kapag hindi yung tinapon, yung mama cat sana kanina pa kinuha kasi morning pa. Eh nakita ko yung ano, nakita ko yung mga pusa na hapulot ko mga almost five, uh, five na talaga, five ganun, or, or almost five na lang, five p m. So, imposible if dinala ng mama dun, 'di ba, ng mama cat dun. So hindi tinapon yun. Ang problema is wal, nagtanong-tanong ako, walang nakakakita kung sino. Ang sinabi lang nila is bigla lang daw may umiyak doon. So, wala na tayong magagawa. Good thing, another update. Nakahanap na ako ng mag-a-adopt sa tatlo. Uh, nag-chat yung cousin ko, iga, ah, relative ko, pero malayo na. Relative or I, I don't know how to say that, pero parang may blood blood related ganun. <laughs> Ewan ko. <laughs> Yun na yun. Ano, uh, siya, siya yung mag, si ate yung mag-adapt sa tatlo. So ihatid ko bukas, sana malayo, malayo po yun kasi nasa bukid namin. So siguro forty-five minutes na drive sa motor. Sana, sana okay yung panahon kasi nasa bukid talaga. <laughs> Ang hirap ng daan pero go lang tayo para sa kinabukasan ng mga kuting. And also, I just want to encourage everybody na like simple gestures lang ba ng tulong, like ganun. Kung, kung may nakita kayong ganun, baka makahanap kayo ng sino tutulong, i-foster, or, or di kaya i-foster, i-foster niyo muna para mahanapan nyo ng mag-adapt, ganun. If hindi naman, kapag mayroon kayo nakita ng mga stray cats or stray dogs, hindi naman siguro minus sa langit na pakainin sila ng konti or tulungan sila ng konti. Kasi po, hindi naman talaga natin matutulungan lahat. Like, kahit na gusto nating i-adapt lahat, talagang limitado tayo. So, wag na lang natin saktan. And also, sa mga taong ganun ba, sa mga taong nagtatapon ng ganun, kung magtatapon na laman kayo, please lang, yung ano na lang, yung malaki na ba, yung kaya niyang buhayin yung sarili niya, yung kaya niyang maghunting ng food, hindi yung kailangan pa ng gatas ng mama. Wala pa yung magagawa, mamamatay yun. Killing yung ginagawa niyo. Pero anyway, wala tayong magagawa, no. And please pray sa biyahe ko bukas, sa paghatid ng mga mga kuting. Excited na akong ma- mabigay sa ano ko, sa cousin ko kasi ano, cat lover siya. So, yun na yun.